Hello. Maraming salamat sa inyong lahat na mga nagsuporta at nagbigay sa amin ng tulong. Nagbigay sa amin ng tulong, pinansyal man or spiritual at moral support. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng mga kamag-anak ko, mga tiyahin ko, mga kapatid ko, lahat ng pamilya ko, sa pamilya Dinupol, Kataan, sa pamilya Lozada, sa lahat ng mga kaibigan ko na tawag nito na hindi hindi ako binitawan. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga kaibigan ko sa Polomolok, mga Librero family, sila JR, Pre, salamat. Mga Louis family, salamat sa inyong lahat. Kay Paring Bots, maraming salamat. Kay Paring Roy Jin, salamat sa lahat-lahat sa inyong suporta. Ano pa ba? Ano ba? Sa lahat ng mga tao na naniwala at nagtiwala sa akin, maraming salamat sa inyong lahat. Kay Brad Alfonso sa Lico, Brad, maraming salamat sa palagi mong binibigay sa akin ng pinapasa sa akin ng mga Word of God. Laban lang, opo. Sa ating lahat. Kay Ma'am Rochelle Bautista Isidro, Ma'am Rochelle, maraming salamat sa iyo. Kay Ma'am Ying, sa lahat ng mga vloggers, sa lahat ng mga YouTubers na naniniwala sa amin, sa akin, maraming salamat sa inyo lahat. Tapos, sa mga taong nagsusuporta ng moral support, balikan ko to kasi hindi ko sila nabanggit. Si Ma'am Nora Lucas, Ma'am, <clears throat> maraming salamat po sa iyo.
Maraming salamat sa iyo, Ma'am Nora Lucas, sa binibigay mo suporta sa amin at saka sa ino-offer mo sa akin na bahay doon sa ano, sa tawag nito, Cagayan Valley. Sa Hope Sunday makarating na kami doon. Kay Ma'am Lynn, Ma'am Hilin Bigno, Ma'am, maraming salamat rin sa iyo sa walang sawang suporta mo sa amin. Sa kay Ma'am Jean, Jean Brown, maraming salamat sa imo, Aday. <laughs> Kay Ma'am Yin, maraming salamat rin sa iyo, Ma'am Yin. Ay po, good morning, Ma'am Hernandez. Saan to? Eugene, Ma'am Lolita. Ay, Ma'am Lolita, maraming salamat sa iyo. Sino pa? Marami, marami akong papasalamatan. Most special, kay Sir Raffy Tulfo, talagang isa-isa siya talagang isang nagtulong sa akin na nakarating ako dito. Kay Ma'am Ana Nabale, kay most especially sa ato ang bugtong, kay Ma'am, kay Sir, kay sa kay hindi ako makuha kay talaga. Yun lang. Kaya salamat na siya ang akong sandigan. Wala ko niya gibuhian. Naging tinuod, bisag unsa na to kadautan, bisag unsa kadako sa atong sala. Kahit gaano kalaki yung kasalanan natin, kahit gaano natin siya katagal na nakalimutan, tumawag lang tayo sa Kanya. Hindi hindi niya tayo pababayaan. Yun lang po. Kaya, sa lahat na nagpe-pray para sa amin, maraming salamat sa inyong lahat. Sino pa? <laughs> Wala nang iyakan, tears of joy to. Kung tumulo man luha ko, tears of joy. Dahil Na-prove ko talaga para sa ating lahat. Kaya sa lahat na, kaila Ma'am Christine, maraming salamat rin sa inyo lahat. Ma'am Christine, yung sa CCF Church pala, maraming salamat sa inyo. Sa mga kay Secretary sa Barangay Comembo, si Kapitan Richard Peralta. Sir, maraming salamat sa lahat ng staff ng Barangay Comembo. Maraming salamat. Ano pa? Sino pang papasalamatan natin? Ah, ito pa. <laughs> Lord. Bago ako magtatapos, bago ko ito putulin, hindi ko yan pababayaan, mga bata. Bago ko ito putulin, matatapos ang live. May last word lang ako. Sa lahat ng mga nagtitiwala at nagrerespeto sa amin, pwede ako naman ang hingi sa inyo ng hinihiling ko, kung pwede lang, tulungan rin natin si Charlene na makalimutan ang lahat. Huwag na nating balikan kung halimbawa ano man. O, tapusin na natin yung mga issue. Para na lang sa mga anak namin. Kasi ayaw ko na lumaki yung mga anak ko na may naririnig sila na masakit sa ibang tao. Kasi kahit anong nagawa ng mama nila, kahit anong nagawa naming mag-asawa, hindi lang kay siya, hindi ko naman sinasabi na malinis ako. Kung sa nangyaring ito sa pamilya namin, leksyon na rin to. Baka kami ang ginamit ng Panginoon para mabigyan ng leksyon yung ibang tao. Lang po, sana po maintindihan niyo ako. Sana po mapagbigyan niyo rin ako sa hiling ko. <clears throat> At sa mga nagpo-post din, paki ano naman, please, kung pwede naman po, yung mga post natin na wag na natin i-post yung mga pabalik-balik na mga nangyari sa pamilya namin. Kasi usually yung mga anak ko, nababasa rin nila yan. Kasi yung cellphone ko, hindi lang to para sa akin, ginagamit rin to ng mga anak ko.
Yun lang po. Sana po maintindihan niyo ako. At saka sa pamilya ng Edwin, sorry po sa inyong lahat kung nakaladkad man yung apelyido nyo. Hindi ko po sinasadya. Tapos sa pamilya ni Sherlyn, sa mga Gerasta, sorry rin po kung tama na, sorry po sa inyong lahat kung nakaladkad rin yung apelyido nyo. Sa ano pa. Yun lang po. Basta maraming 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 salamat sa lahat. Sa mga YouTuber. Babay na muna anak be. Babay ka sa kanila. Gigising lang ni Amara. Anong oras dito? 6 mag alas 6 na. 6 na, mag alas 7 na. Kagigising lang ng baby ko. Ito, babay na muna, be. Babay na. Okay, babay na muna, dali. Babay na po. Babay na po sa inyo. Kaya maglinis na naman si Dada. <clears throat> Ay, yung mga meet up pala namin. Mamaya, meet up namin si Dudong. Dong, sa ano pala, sa Isitan Recto. Sa kapatid ko, sila Windel dyan, sila Gaga, sila Joy, sila lahat-lahat na kayo, si Junjun, si Mimi. Hello rin po, ma'am. Ay, baby si Pia daw. Morning, baby girl. Ay, Dong. Nga, Dong, si makadto kog Isitan Recto.